Sa isang masalimuot na gabi ng August 1989, natagpuang nakahandusay ang walang buhay na katawan ng mag-asawang Jose at Mary Louise Kitty Menendez sa kanilang tahanan sa Beverly Hills. Sa kasagsagan ng isinagawang paglilitis, walang duda na ang kanilang dalawang anak na sina Lyle at Erik Menendez ay guilty sa naturang krimen. Well kaibigan, sa video nating ito, pag-usapan natin ang epic na kwento ng Menendez Brother murder case na maituring na isa sa pinakasikat na criminal case noong dekada 90, marahil sa parehong makapangyarihan at drama ng pamilya, Hollywood connections, at higit sa lahat, alamin natin ang ilang makabagbag damdaming revelasyon na muling nagbigay buhay sa kaso makalipas ang mahigit 3 dekada. Ang pamilya Menendez ay maituring na isang perpektong modelo ng American Dream. Nagmula si Jose sa Cuba at lumipat sa Amerika sa murang edad na 16, nakakuha ng athletic scholarship at nakapagtapos ng degree sa accounting, habang ang kanilang ina naman na si Kitty ay isang beauty pageant queen. Matapos maiahon ang sarili sa pagiging isang dishwasher tungo sa isang matagumpay na young entertainment executive, lumipat ang pamilya Menendez sa Beverly Hills noong 1986 upang pamunuan ni Jose ang isang entertainment business na RCA Records na may hawak sa bandang Duran Duran, The Eurythmics at Menudo. Gaya ng isang mapagmahal na magulang, kilala si Jose na isang competitive at hard-driving na ama na ginagawa ang lahat upang mapabuti ang kanyang mga anak. Ngunit matapos lumipat sa California, gaya ng anumang tipikal na spoiled na anak mayaman, ang pagrirebelde ng magkakapatid ay lalo pang lumala. Nasangkot si Erik sa sunod-sunod na pagnanakaw, habang si Lyle naman ay nasuspindi sa kolehiyo ng isang taon dahil sa plagiarism o pandarambong. Bagamat naiwasan man ito ang pagkakakulong, inutos ng korte na sumailalim ang dalawa sa isang therapy session ni Dr. Jerome O'Shell. Subalit sa isang masalimuot na gabi ng August 20, 1989, matapos ang isang matinding alitan sa pagitan ng pamilya, nabaril ng parehong magkakapatid na sina Erik at Lyle ng mahigit 12 beses ang kanilang mga magulang na sina Jose at Kitty Menendez. At matapos na pagtanto ng magkapatid na kinakailangan nilang pagtakpan Ang kanilang nagawa at magkaroon ng alibay, lumabas sina Erik at Lyle upang manood ng sine. At nang makauwi na sila ng bahay, mangiyak-iyak na tumawag ang magkapatid sa 911 upang ibalita ang insidente na sa kasamaang palad agad namang pinaniniwalaan ng mga imbestigador ang kanilang kwento. Well kaibigan, sa mga puntong iyon, sino ba naman ang magkaroon ng dahilan o hinala na magawa ng 18 taong gulang na si Erik at 21 taong gulang na si Lyle ang ganoong klase ng karumal-dumal na krimen, lalong-lalo na nang makita ng mga pulis ang mga tama sa tuhod nina Jose at Kitty na maihahalintulad nila sa mga gawa ng mafia, kung saan agad na nakafocus ang kanilang investigasyon sa iba't ibang karibal sa negosyo ng pamilya. Dahil dito, matagumpay na nakawala ang magkakapatid sa naturang krimen, bagamat walang makapagsabi kung ipinagdiwang ba nila ito o hindi dahil sa paglipas ng mga araw, linggo, buwan, mabilis nilang ginastos ang pera ng kanilang yumaong mga magulang at nagsimulang bumili ng mamahaling kondo, Jeep Wrangler, Porsche at Rolex. Kumuha si Erik ng isang tennis coach na nagkakahalaga ng $50,000 bawat taon, habang si Lyle naman ay bumili ng isang Buffalo Wings restaurant kung saan gumastos ang magkapatid ng $700,000 sa loob lamang ng 6 na buwan. Ang mga bagay-bagay ay tila ba naging maayos para sa kanila hanggat sa pilit na pinahanga ng kanilang psychiatrist ang kanyang mistress. Isang araw, masyadong napalapit si Dr. Jerome Oshel sa kanyang pasyente na si Jodalon Smith kung saan nagkaroon ito ng nakatagong relasyon. Marahil gawa na rin ng karma o sa hindi malamang dahilan, isang araw habang patuloy sa kanilang therapy session, inamin ni Erik sa kanilang psychiatrist na sila ni Lyle ang may gawa sa pagkuha ng buhay ng kanilang sariling mga magulang. At habang ang lahat ng ito ay kadalasang naging paksa sa kasagsagan ng kanilang therapy, sa kasamaang palad nakuha itong marecord ng kanilang psychiatrist sa isa sa kanilang therapy session. Well kaibigan, isang bagay ang hindi maganda tungkol dito sa kanilang psychiatrist dahil mahilig itong magyabang at magchismis sa buhay ng kanyang mga pasyente sa kanyang mistress. Isang araw, sinabi ni Dr. Oshel sa kanyang mistress ang tungkol sa krimen na nagawa ng magkapatid na Lyle at Erik at higit sa lahat kung papaano niya ito nakunan ng tape. Sa kasamaang palad, Ilang buwan ang nakalipas, nagkaroon ng lamat ang kanilang relasyon. Sa katunayan, isang pangit na breakup ang naganap na umabot pa sa punto na pinagbuhatan ng kamay ng doktor ang kanyang mistress at nang dahil sa galit, ninakaw ng mistress ang tape at agad na dinala sa mga pulis dahil ninais nitong ipasok sa gulo ang doktor upang makapaghiganti. Matapos ang maiging investigasyon sa naturang tape recording, naaresto si Lyle noong March 8, 1990, habang si Erik naman ay sumuko 3 araw ang nakalipas, kung saan sinampahan ng kasong murder ang dalawa at magkahiwalay na ikinulong. Ang lahat ng ito ay labis na nagdulot ng takot sa magkakapatid dahil maaari silang makakuha ng parusang kamatayan dahil dito. Ngunit matapos ang dalawang highly publicized trial kung saan maiging pinatunayan ng taga-usig na nagawa ng magkapatid na Lyle at Erik ang naturang krimen dahil sa kasakiman at ninais na makuha agad ang yaman ng pamilya na nagkakahalaga ng $14 million sa mga puntong iyon. Ngunit maiging pinabulaan nina Erik at Lyle ang naturang paratang at sinabi na nagawa nila ang krimen hindi lamang dahil sa patuloy itong nakaranas ng mental, emotional at physical na pang-aabuso, pati na rin ang pangmumulestya sa kanila ng sariling ama sa loob ng maraming taon, na ayon pa kay Lyle mula sa edad na 6 hanggang 8 taong gulang at si Erik naman mula sa edad na 6 hanggang 18 taong gulang. Isang pahayag na labis na ikinagulat ng buong bansa at humati sa opinyon ng ilang kaibigan at membro ng pamilya. Marahil ang lahat ng ito ay isang uri ng self-defense dahil ang pagkawala ng kanilang mga magulang ay ang natatanging paraan upang makaalis sa nakakalason na kalagayang iyon. At higit sa lahat, ang argumentong self-defense ay magbigay sa kanila ng mas magaan na parusa. Subalit sa kasamaang palad noong 1996, sina Erik at Lyle ay parehong napatunayang nagkasala sa kasong first degree murder at nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong na walang paraan na makapagparol. Gayunpaman, makalipas ang 27 taon noong 2023, isang makabagbag damdaming revelasyon ang muling nagbigay buhay sa kaso. Isang dating membro ng sikat na Puerto Rican boy band na Menudo na si Roy Rosselló ang lumabas sa paratang na naging biktima rin ito ng sexual na pang-aabuso ng tatay nina Erik at Lyle na si Jose noong 1980s habang 14 na taong gulang pa lamang ito. Matatandaan natin na sa mga unang bahagi ng ating kwento na ang ama nina Erik at Lyle ay isang Hollywood executive ang siyang may hawak sa bandang Menudo sa mga panahong iyon.
At ang akusasyong ito ay mahalaga dahil nagbigay ito ng patunay na totoo ang pahayag ng magkakapatid tungkol sa sexual na pang-aabuso na natanggap nito mula sa kanilang ama at higit sa lahat nagpapatibay sa kanilang self-defense na pahayag. Well kaibigan, sa ngayon, kasabay ng mga bagong revelasyon at ebidensyang nakalap, ang Menendez Brothers na sina Erik at Lyle ay aktibong nagpetisyon upang makalaya at nag-iwan ng isang malaking katanungan na kung ito na kaya ang taong makapagbigay linaw sa napakakontrobersyal na kasong ito. Ito ang The Epic Unlimited na palaging nagsasabing hindi limitado ang karunungan basta't pag-iisipan mo lamang ng masinsinan. Kaya, peace out!